Hello guys, good morning. Time check here in Texas, 10:12 in the morning. Ang ginawa ko ngayon guys, nagawa na naman ako uli ng panibagong landscaping sa aming kural. Ito yung kural namin. Ano ako eh, kasi tumutubo yung damo dito. Mahirap siya i-weed eater. Ayaw ko na mag-weed eater dito. Kaya ang ginawa ko, pinailan ko ng, nilinis ko muna. Ayan, hindi pa siya tapos. Tapos, pinailan ko ng bato. Lagyan ko ng dirt or yung lupa, yung mga compost soil dito. Pwede ng taniman para hindi na ako mag-weed eater dito sa gilid ng kural. Hirap kasi mag-weed eater pag mayroong ganito oh, yung screen. Minsan kasi na ano, parang natalsik yung string. Minsan natalsik. Pag hindi ka naglagay ng glass sa yung mata, sa mga mata natin, tatalsik yung string. Kasi yung weed eater string yun eh. Hindi kasi pwedeng i-ano, yung mower, yung pinaka dito, tutubo yung damo dito. Kaya hindi mo kayang i-mower, hindi mower itong sa gitna. Kaya ang ginawa ko para hindi na ako mag weed eater, anuhan ko na lang, gawin kong pinailan ko ng bato at ito panibagong project ng simpleng landscaping. Ayan, hindi pa siya tapos. Nag-ano ako, ang ginamit ko lang ay ganito. Ganito ang ginamit ko para pangtanggal ng damo. Katulad nito. Ayan, ayan. Wala kasing lampas dito yung pang ano ng damo. Meron siyang maliit na, nasaan na ba yun? Ito, ito, ito. Ayaw kong gamitin ng ganyan. Ito lang, gusto ko yung dire-diretso, madali lang. Yung ganito, madali lang siya. Ayan. Itong mga nasa ano na, yung hindi kayang tanggalin dito, yung nasa gitna talaga ng kural, ginamitan ko siya ng ganito. Ayan, meron pa siya. Oh. Ayan. Yan ang panibago kong project dito. Wala naman akong ginagawa. Ayan yung damo. Ang daming damo. Ayan. Pwede naman ito isprayhan ng yung pangpatay ng damo. Pero nag ano ka na naman yung gasto, magasto. Kaya ang ginawa ko, para hindi na tutubo yung damo dito sa gitna, ayan, ginawan ko ng landscaping. Ayan, maliit na landscaping. Pwede ko tanimin ito dito ng mga, ang madali lang matubo dito ay yung kamote. Ayan. Pero ngayong summer, hindi ka pwede magtanim. Basta lang malagyan ng dirt para hindi tutubo yung mga damo dito. Ayan.
Dito sa gilid. Sa kabila pala. Ayan, ayan na siya, oh. Yan, kasi marami namang bato doon sa ilog, yung doon sa ilog, may ilog doon. Maraming bato. Ayan. Itong bato, galing doon yan. Kaya, para hindi na magasto, magbili na kung ano-ano pang mga pang landscaping. Ito na lang simpleng landscaping na gamit ay bato. Ayan. Ayan. Ito. Hanggang dito ito. Hanggang dito sa dulo. Ay, ito yung ano namin. Yung grapes. Ayan yung grapes. Ayan, may ilagay kong bato diyan. Tanggalin ko yung bato kasi anuhin ko na naman ang bato dito eh. Ilinya ko yung bato dito sa landscaping ito. Tanggalin ko pa itong mga damo na ito. Ayan. Ayan, hanggang dito sa dulo. Dito sa kabila, tapos ko nang nagdamo diyan. Dito na naman. Hanggang dito. Hanggang dito ang landscaping ko. Ayan. Doon hanggang dito. Tapos dito sa kabila, baka next year. Kasi maraming ano ang plano ko dito sa kabila eh. Lagyan na lang ng screen dito sa, ayan, dito. Lagyan ko ng tin. Ayan, ano namin yung hanggang dito lang para hindi tutubo yung damo. Tapos dito, mag-ano ako, gagawa uli ako. Gagawa na naman ako ng landscaping na bato. Ayan, para makinabangan, matamnan ng mga vegetable ngayong darating na spring. Ayan. Yan, diyan. Kasi naiinis ako pag may tutubo na mga damo sa dito. Hindi kasi pwedeng i-mower mo. Naiinis ako yung mag-weed eater, yung matamaan yung screen kasi tatalsik yung plastic na screen ng weed eater. Minsan sa mukha, minsan sa mata, peligro. Kaya ano na, kailangan mayroon kang idea, meron akong idea. Yan ang idea ko. Yan. Pagkatapos kong lagyan ng bato dito, marami namang ano doon yung compost soil na galing sa lugar ng kaibigan ng aking asawa. Maghakot ako ng compost soil, lagay ko para hindi natutubo itong mga damo. Ayan, ilagay ko dito yung compost soil. Ayan. Pwede na taniman, pero mainit ngayon, summer. Kaya next spring na lang ako magtanim ng mga bulaklak or ano, kung ano-ano pa. Yan. O sige guys, hanggang dito na lang yung video ko. Salamat.